Sa mga fitna na mga pagsubok, na mga trahedya na hindi maiwasan at hindi mapigilan, and we say this in English, it is inevitable. Hindi mo ito maiwasan. Nakatadhana ito, eh. Mangyayari na ito. Ano ang dapat gawin ng isang Muslim? Kailangan panghawakan niya na siya ay magiging malumanay. Hudu. Ang hudu, ibig sabihin, yung malumanay ka. Yung kalma ka lang, bro. Hindi yung, oh, naunsa na ni. Naunsa na atong kinabuhi karon. Paano na yung kakainin natin? Hindi pa nakatapos yung anak ko. Buntis pa si misis, hindi ko pa nakita yung anak ko. Mamamatay na tayo. Ya Allah, ano na ito? Astagfirullah. Masyado kang nangangamba. Pero hindi mo pinangangamba ano ang ugnayan mo sa Allah, bro. Kung ikaw ba ay mahal ng Allah, ikaw ba ay totoo sa pananampalataya mo, ikaw ba isinagawa mo ang mga pagdarasal mo sa tuwing araw at gabi na 5 beses isang araw sa Allah? Nangangamba ka sa nangyayari sa mundo pero hindi ka nangangamba pag ikaw ay namatay doon sa libingan mo na wala kang makakasama, wala kang makakausap. Tanging mabuting gawain mo lang ang iyong kasama sa iyong libingan at lalong na sa araw ng paghukom na kung saan ang bawat isa ay titindig at lahat sila ay husgahan sa kanilang ginagawa.